So yun, sobrang lalim na ng tubig mga tol. Hindi mo makita yung dito. Ayun, sobrang lalim, ganyan nakalalim yung tubig. So ayan, ba na yung mga tao. Sobrang lakas ng sobrang lakas ng agos ng tubig. Ayan mga tol, dito yan sa riverbank sa Marikina. So ingat-ingat tayo. So sobrang taas ng tubig. Alert level three na yata, level four. Yan. Yan. So ayan lang mga tol, no? Ingat kayo palagi. Uh, iwas tayo sa mga ano, landslide, sa baha. Ingat tayo. Yan. Oh, yan mga tol, sobrang taas na ng tubig dito sa Marikina. So ayan, apaw na siya mga pre. Ayan. So, yan. Ano, check natin. Yan, alert level three na to pag mga ganito. seventeen. Yan. So ayan o, nasa ibabaw na siya ng semento mga tol. So naka-alerto na yung buong Marikina. Yan. Yan. So mamaya alis na rin tayo dito kasi delikado na rin pag inabot tayo ng tubig dito. Ganyan nakataas yung tubig dito sa Marikina mga tol. Tingnan natin. Yan o. Yan. So ayun yung tulay. Ayan siya. So ayun mga tol, ingat-ingat tayo no. So antabayanan pa natin kung hanggang saan aabot yung tubig dito, pero sa ibang live na lang siguro mga tol kasi delikado na para sa atin mag-stay dito. So ayun lang mga tol, ingat tayo, keep safe sa lahat. So ayan mga tol, sobrang lalim na niya no. So ito na yung sitwasyon ngayon dito sa riverbank. So nandito tayo sa ilalim ng tulay sa may L R T. So ayan.
Ganyan nakataas yung tubig. So andito na siya sa kalsada mga tol, nasa kalsada na siya. So paakyat na yan. So forced evacuation na yung mga taga Marikina nito, lalo yung sa mga parting ano, ma-, uh, Malanday sa may Pasig yan, mababaw na kasi dyan. So ayan mga tol, yung ka, ano ngayon, uh, nangyayari ngayon dito sa loob ng riverbank sa may Marikina, no. So ganyan nakabilis yung ano, pag-angat ng tubig.